Hindi pinatay ng Senado ang impeachment complaint laban kay VP Sara. Ang Korte Suprema ang gumawa nito. Yan ang paalala ni Senator Win Gatchalian.
Duty bound ng Senate seal to the fire.
Ba't ka umiiyak, love?
Duty bound rin ng Senate to listen and respect the Supreme Court.
Ba't ka umiiyak?
And in this case, the Supreme Court that said it's void ab initio.
Nakikita kita umiiyak ka, bakit?
So walang choice ang Senado to dissolve that decision of Supreme Court.
Sino nag-away sa'yo?
Nitong Huwebes lang pinagbotohan ng mga senador na i-archive na ang articles of impeachment alinsunod sa SC ruling na unconstitutional ito at void from the beginning.
Sabi mo.
At dahil immediately executory ang utos ng SC, para kay Gatchalian, iigting ang constitutional crisis pag hindi ito sinunod ng Senado. Pero pwede pa naman daw buhayin ang impeachment complaint laban kay VP Sara. Pagbobotohan yan ng mga senador. Ang first mode, by a vote of 5 senators, posible na ang resurrection ng reklamo.
Ang na i-pull out yung sa articles of impeachment at ilalagay sa order list.
Ang second mode, by a vote of majority, isususpend ang rules.
When we suspend the rule, so bring back the articles of impeachment and put it back towards the
At dahil wala pang ang final decision ng SC, lalo na't may nakabinbin pang mga motion for reconsideration mula sa House of Representatives, hindi pa tiyak kung may reversal sa SC ruling. Unanimous decision din kasi ito. Pero ano ang assurance ng taong bayan na bubuhayin pa rin ito ng mga senador sakaling may final say na ang Korte Suprema?
Pwede i-retrieve from the archive. Buhay ulit siya.
Sa ngayon, nasa bola pa rin ng SC ang kapalaran ng impeachment complaint laban kay VP Sara. Para sa Agenda, Hannah T., Bilyonaryo News Channel.
Political scapegoating. Ganyan inilarawan ni VP Sara ang bagong banat ni Palace Press Officer Claire Castro laban sa kanyang foreign trip. Ayon sa bise, nililihis lang ng palasyo ang issue matapos ng anay unfavorable decision ng Senado hinggil sa kanyang impeachment. Ang detalye sa agenda report ni Joan Manalo.
Fake news and there's no
Mariing itinanggi ni Vice President Sara Duterte ang mga alegasyon na walang travel authority ang pagpunta niya sa Kuwait. Nilinaw niya ang issue sa isang ambush interview sa Davao City matapos i-archive ng mga senador ang articles of impeachment laban sa kanya. Kamakailan lang ay sinabi ng OVP na hindi nito alam kung nasaan ang pangalawang pangulo.
Meron daw na balak ang Vice Presidente na pumunta sa Kuwait, no?
Pero nabanggit ni Palace Press Officer Claire Castro nitong August 6 na nabalitaan nila ang umano'y planong biyahe ng bise sa Kuwait ngayong araw.
Okay, August 8. Pero as we speak,
There's no truth at all nga niadto ko og Kuwait without a travel authority. So I guess Isa na naman yon sa ginagawa ng Office of the President na yung ilihis ang usapan sa kung ano ang totoong nangyayari sa ating bayan.
Dagdag ni VP Sara, isa na naman itong political scapegoating tactic ng Marcos Jr. administration.
Nakita natin na unfavorable sa administration ang desisyon ng Senate of the Philippines. So, gumawa na naman sila ng kwento na umalis ako ng bansa ng walang travel authority para doon na naman matutok yung attention ng mga tao and matuloy na naman yung lagi nilang paninira sa akin. Ang sinasabi ko nga, ang tawag dyan is political scapegoating.
Banat din ni VP Sara, ang Office of the President at Presidential Communications Office ang parating nagpapaalala na huwag magpakalat ng fake news. Pero ngayon, hinahayaan lang daw nito ang unverified stories ng kanyang pagpunta sa Kuwait without a travel authority. Nasa 8 na ang foreign trips ng bise na napabalita simula July 2024. Tatlo rito ay ang pagpunta niya sa The Hague, Netherlands, kung saan nakakulong ang amang si former President Rodrigo Duterte dahil sa alleged crimes against humanity. Sa panig naman ng OVP, nanindigan nito na kahit pa hindi physically present ang pangalawang pangulo, hands-on pa rin daw ito sa kanyang trabaho.
At tinanggap naman po namin. We accept even if she's not physically here, she's still the one running the office. Kasi may technology naman eh, di ba? Tayo lang, yung mga nandito, kami yung gumagawa, kami yung mga sundalo, but the instructions come directly from the Vice President herself.
Dati na rin sinabi ni VP Sara na hindi porket personal trip ay wala na siyang ginagawang trabaho. Dahil ang ibig sabihin daw ng personal trip ay walang ginastos ang kanyang opisina para rito. Para sa Agenda, Joan Manalo.